Ang mga paa ni Simba ay tap-tap-tap, sumusunod sa isang kumikinang na mapa. Isang bahaghari ang kumikinang malawak at maliwanag. Maghanap tayo ng ilog, ano kayang tanawin? Sa makapal at berdeng kagubatan, nakikita niya ang isang kislap, malinis at maliwanag. Si Zuzu ay humihiyaw, nandoon! Si Tico ay bumababa mula sa langit. Nakikita nila ang tubig na umiikot at kumikislap, parang mga kulay na sumasayaw sa isang panaginip. Plask, plask, halina't maglaro. Ang ilog ng bahaghari, ipakita ang daan sa mga pusong matapang at mga kaluluwang malaya. Susundan namin ang saya patungo sa misteryo. Ngunit oh! Ang maalon ay nagsimulang mag-ikot. Hawak kamay ang mga kaibigan, nagbibilang ng hanggang sampu. Sinabi ni Simba, huwag matakot sa agos, magtulungan tayo, tuloy tayo. Si Zuzu ay nagpapapadle, si Tico ay nagdidirek, si Simba ay ngumiti, walang takot. Padle, padle, kakayanin namin sa malakas na pagtutulungan at asul na kalangitan. Ang ilog ng bahaghari ay dumuruyan at yumuyuko, ngunit ang lakas ng pagkaibigan ay hindi matatapos. Ang bagyo ay humupa, ang araw ay sumisikat ng maliwanag. Isang isla ang kumikinang sa gintong liwanag. Ang mga bulaklak ay namumukadkad sa mga bihirang kulay. Ang isang tulay ng bahaghari ay nabuo sa hangin. Si Simba ay humihingal, anong isang Mahiwagang lugar. Ang pagtataka at kaligayahan ay nagliliwanag sa kanyang mukha. Ang ilog ay bumubulong, malumanay at malinaw. Ang tapang ay lumalago kapag ang mga kaibigan ay malapit. Si Simba ay tumango, natuto kami ngayon. Ang tapang ay kumikislap sa bawat paraan. Blask, blask, ang pakikipagsapalaran ay tapos na. Tawa kami, natuto kami at nag-enjoy kami. Sa pag-ibig at tapang nakikita namin, ang mundo ay kasing liwanag ng kaya nitong maging. Habang ang bahaghari ay nawawala mula sa paningin, si Simba ay nag-waving paalam sa iyo. Tandaan niyo, mga kaibigan, malapit o malayo, ang tapang ay kumikislap kapag ang pag-ibig ay narito.